Konting lakad paakyat, hingal na. Paulit-ulit na ubo kahit walang sipon. Pakiramdam laging barado ang dibdib. Akala mo ba parte lang ito ng pagtanda? Mali ka. Si Mang Ruben, 72 taong gulang, dating karpintero na araw-araw umuubo kahit walang sipon. Nasanay na siya sa ganito hanggang sa isang araw, napahinto siya sa gitna ng kalsada, hindi dahil sa trapiko, kundi dahil hindi siya makahinga. Na-diagnose siya ng COPD o Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Pero may magandang balita. May walong pagkain kayang palakasin, linisin at protektahan ang inyong baga. Hindi mamahaling imported, hindi rin mga social na supplements, mga simpleng pagkain makikita ninyo sa palengke. Mga pagkain ginagamit ng inyong mga lola, pero hindi ninyo napapansin na ito pala ang tunay na lakas baga. Manatili hanggang dulo dahil sa ikalimang pagkain, malalaman ninyo kung bakit ang isang simpleng gulay na madalas ninyong nilalayuan ay maaring magbago ng inyong paghinga sa loob lang ng isang linggo. Anong pagkain sa mga ito ang madalas ninyong kainin? May natutunan na ba kayo? Ibahagi ninyo sa comments. Malunggay ang superfood ng mga mahihirap. Si Aling Perla ay 67 taong gulang, dating seamstress ng gayon ay tahimik nang nakatira sa isang maliit na baryo sa Batangas. Bata pa lang siya, paborito na niya ang tinolang may malunggay. Pero nang magkaedad siya, unti-unting nawala ito sa kanyang pagkain. Wala na kasing nagluluto, sabi niya. Sa halip, mas madalas na siyang bumili ng ready-made na ulam sa karenderya. Pero kasabay ng paglayo niya sa malunggay, napansin din niya na mas madalas siyang umuubo. Konting lamig, konting alikabok, ubo agad. Hindi niya naisip na may koneksyon ito sa nawala niyang hobby. Ang malunggay ay tinatawag ng ilan na superfood ng mga mahihirap. Pero sa totoo lang, ito rin ang superpower ng mga matatanda. Dahil sa taglay nitong vitamin C, calcium, iron at antioxidants, kayang-kaya nitong palakasin ang resistensya ng katawan, lalo na ang baga. Pero ang hindi alam ng karamihan, lalo na ng mga seniors, ay ang isang sikreto ng malunggay, ang isothiocyanates. Ito ay mga compound na may kakayahang pigilan ang pamamaga ng airway at baga. Sa simpleng salita, para itong kalasag sa loob ng inyong katawan, lalo na kung kayo ay sensitibo sa pabango, usok, lamig o alikabok. Ayon sa pag-aral sa Food and Nutrition Research Institute o NRI, napatunayang may anti-inflammatory properties ang malunggay na tumutulong hindi lang sa baga kundi pati sa puso at kasukasuan. Kapag regular kayong kumakain ng malunggay, tinutulungan nitong pahupain ang iritasyon sa baga na nagiging sanhi ng pag-ubo. Kaya kung minsan inisip ninyo, bakit kaya ako umuubo kahit wala namang sipon?
Posibleng kailangan ninyo lang ibalik ang malunggay sa plato ninyo. Isang kutsara lang ng dinurog na malunggay kada araw ay sapat na para magsimulang maramdaman ang epekto nito sa loob ng isang linggo. Pwede ninyong ihalo ito sa monggo, tinola, sinigang, scrambled egg o kahit ipalaman sa pandesal. Si Aling Perla, nang simulan niyang magtanim ulit ng malunggay sa paso sa likod ng bahay, inihalo niya ito araw-araw sa almusal niya. 2 linggo lang ang lumipas, napansin niyang mas magaan na ang paghinga niya sa gabi. Mas bihira na rin siyang umuubo. Naging dahilan pa ito para mas madalas siyang magluto sa bahay. Naging dahilan ito para alagaan ko ulit ang sarili ko, sabi niya. Kaya tanungin ninyo ang sarili ninyo ngayon, kailan ninyo huling kinain ang malunggay? O mas malalim pa, kailan ninyo huling inuna ang baga? Luya, ang init na kayang magpaluwag ng paghinga. Hindi lahat ng matanda ay mahilig sa luya. Para sa ilan, masyadong maanghang. Para sa iba, pangmatanda lang. Pero alam ninyo ba na sa likod ng anghang nito may lakas na hindi matutumbasan ng kahit anong kapsula o sirop? Ang luya ay isa sa mga pinaka-epektibong pagkain na tumutulong maglinis ng plema, magpahupa ng pamamaga sa baga, at lumaban sa mga mikrobyo sa paligid. At kung kayo ay isang senior na madalas sinisipon, inuubo o barado ang ilong, baka ito na ang matagal ninyong hinahanap. Sa tuwing nagkakaroon tayo ng ubo o sipon, ang lining sa loob ng ating respiratory tract ay namamaga. Para itong panlaban ng katawan sa mga mikrobyo. Pero kung walang sapat na suporta mula sa pagkain, ang simpleng ubo ay maaring humantong sa matagalang hirap sa paghinga. Dito pumapasok ang luya. Ang luya ay may antibacterial, antiviral at anti-inflammatory na properties. Ibig sabihin, hindi lang nito pinapatay ang mga mikrobyo, pinapakalma rin nito ang mga daanan ng hangin sa loob ng katawan. Kapag uminom kayo ng mainit na sabaw na may luya o ng salabat, mararamdaman ninyong parang gumagaan ang dibdib ninyo. Hindi ito imahinasyon. Ito ay dahil sa aktibong sangkap ng luya na gingerol na napatunayang tumutulong sa respiratory health. Subukan ninyong pakuluan ang luya tuwing umaga. Kahit kalahating hiwa lang sa isang tasa ng tubig, lagyan ng konting honey o katas ng kalamansi. Ayon sa Journal of Ethnopharmacology, may pag-aral na nagsasabing ang regular na pagkonsumo ng luya ay nakabawas sa sintomas ng ubo at sipon sa mga matatandang pasyente sa loob lamang ng 2 linggo. Isang tasa sa umaga o isa bago matulog ay malaking bagay na.
Papaya, prutas ng ganda sa panlabas, lakas sa loob. Akala ko pampadumi lang yan, sabay tawa ni Mang Celso, 68 anyos na dating driver ng jeep. Mula bata hanggang tumanda, sanay na siya sa papaya. Pero bilang dessert lang pagkatapos ng tanghalian. Hindi niya akalain na ang matagal na niyang paboritong prutas ay may epekto pala sa baga niya. Noong nakaraang taon, nagkaroon siya ng matagal na ubo. Halos 3 linggong tuloy-tuloy. Hindi siya makatulog sa gabi, laging parang may nakabarang plema. Nagpatingin siya, uminom ng gamot pero bumalik pa rin hanggang sa may nagsabi sa kanyang kumain ulit ng papaya araw-araw. Ang papaya ay kilala sa mataas na laman ng beta-carotene, vitamin A at vitamin C. Itong kombinasyon na ito ang responsible sa kalusugan at repair ng tissue sa loob ng katawan, lalo na sa baga. Kapag pumasok ang alikabok o mikrobyo sa ilong o lalamunan, ang unang tumatanggap nito ay ang mucous membrane. At ang beta-carotene mula sa papaya ay tumutulong panatilihing malusog ang lining na ito. Bukod pa roon, may taglay rin itong papain, isang enzyme na tumutunaw ng plema. Kaya kung kayo ay madalas barado ang lalamunan, may ubo na parang ayaw lumabas o hirap huminga lalo na sa gabi, baka hindi gamot ang kulang ninyo kundi papaya. Si Mang Celso, sa halip na cup sa hapon, nagpalit siya ng kalahating papaya. Hindi pa umaabot ng isang linggo, napansin niyang mas konti na ang plema niya tuwing umaga. At ang pinakatuwa niya, ang sarap pala ng pakiramdam kapag nakakahinga ka ng buo. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa inyo, kailan kayo huling kumain ng papaya? Hindi yung pasingit lang sa lumpiang ubod. Yung talagang isinama ninyo sa routine ninyo. Dahil kung gusto ninyong lumakas ang katawan ninyo mula sa loob, dapat ninyo ring palakasin ang baga ninyo at ang papaya ay isang simpleng paraan para simulan ito. Sibuyas, pangkaraniwan sa kusina, pang-extraordinary sa baga. Isang tanong lang, gaano kadalas kayong umiyak sa sibuyas pero nakakalimutang ito ay pwedeng magpagaan ng paghinga? Ang sibuyas ay isa sa pinakakaraniwang sangkap sa lutong bahay. Panggisa, pampalasa, pangunang hakbang ng halos lahat ng ulam. Pero kung titingnan ninyo na mas malalim, ang sibuyas ay hindi lang panglasa, ito ay isang tahimik na tagalinis sa loob ng katawan. Ayon sa mga pag-aral, ang sibuyas ay mayaman sa sulfur compounds gaya ng allyl sulfide at cysteine sulfoxide. Ito ang mga natural na sangkap na tumutunaw ng plema, lumalaban sa inflammation, at tumatayong natural expectorant sa loob ng baga. Kapag may plema sa baga, mas nahihirapan tayong huminga. Yung pakiramdam na parang may mabigat sa dibdib, kilala ninyo ba yan?
At sa mga seniors, mas mabagal ang paglabas ng plema. Kaya kung hindi ito matutulungan sa pamamagitan ng pagkain, naiipon ito sa loob ng baga at nagiging sanhi na madalas na pag-ubo, pagkahapo at minsan pulmonya. Pero kapag kumain kayo ng hilaw o lutong ngunit buo pa rin ang nutrients ng sibuyas, para itong walis sa loob ng respiratory system ninyo. Niluluwag nito ang daanan ng hangin at tinutulungan kayong mailabas ang dumi o mucus na nandoon. Maidagdag pa, ang sibuyas ay may quercetin, isang antioxidant na tumutulong pigilan ang paglala ng allergy reaction sa baga. Kung kayo ay sensitibo sa pabango, usok ng karenderya, pabango ng tricycle driver o simpleng alikabok sa kortina, mahalaga sa inyo ang quercetin. At nasa sibuyas ito. Pwede ninyong idagdag ang konting hilaw na sibuyas sa kamatis, salad, itlog o sinangag. Pwede rin itong ihalo sa suka bilang sausawan. Kahit maliit na portion lang araw-araw ay makatutulong. At kung hindi ninyo talaga kaya ang hilaw, huwag kayong mag-alala. Kahit sa ginisang gulay, sinigang, tinola o kahit bawang, maliit pero matapang na tagapagtanggol ng baga. Si Aling Ligaya ay 74 na anyos. Tahimik lang na naninirahan sa tabing ilog. Dati siyang mananahi. Ngayon mahilig na lang siyang magtanim ng mga damong gamot sa likod ng bahay. Pero may isa raw siyang hindi kailanman pinutol sa kanyang routine, ang pagkain ng bawang tuwing umaga. "Bawang ang sikreto ko," bulong niya sabay tawa. Hindi ito dahil sa lasa kundi dahil sa nararamdaman niyang gaan dibdib tuwing kakain siya nito. Sa edad niya, bihira siyang umuubo. Bihira rin siyang sipunin at halos hindi mo akalain na lampas 70 na siya. Ano nga ba ang meron sa bawang at bakit ito pinaniniwalaang panangga sa ubo, sipon at maging sa pulmonya? Ang bawang ay may allicin, isang aktibong compound na may antibacterial, antiviral at antifungal na katangian. Kapag kinain ninyo ito, lalo na kung hilaw o bahagyang luto lang, tumutulong itong pumatay ng mikrobyo sa respiratory system bago pa man ito makasira ng baga. Parang bodyguard sa loob ng katawan ninyo, tahimik pero palaban. Bukod pa roon, ang allicin ay nakakapag-relax ng blood vessels sa katawan. Anong kinalaman nito sa baga? Simple lang. Kapag mas maganda ang daloy ng dugo, mas maayos ang oxygen exchange sa lungs. Mas maluwag ang paghinga, mas magaan ang dibdib, mas mataas ang energy. Kung kayo ay isang senior na madaling hingalin, na konting kilos lang ay parang kulang na ang hangin, baka hindi lang ito dahil sa edad. Baka kulang kayo sa sustansyang nakukuha mula sa simpleng pagkain gaya ng bawang.
Pwede ninyong idagdag ito sa sinigang, tinola, gisadong gulay o kahit ipares sa itlog. Pero kung gusto ninyong sundan ang estilo ni Aling Ligaya, tinutusta niya ang dalawang butil ng bawang sa kawali, dinudurog at hinahalo sa mainit na tubig. Iniinom niya ito tuwing umaga na parang bawang tea. Ayon sa ilang pag-aral, ang regular na pagkain ng bawang ay nakakabawas ng tsansa sa respiratory infections gaya ng bronchitis at pneumonia, lalo na sa mga matatandang may mahihinang baga. Bangus, isdang abot kaya na puno ng omega-3. Sa araw-araw na pwesto ni Mang Delfin sa gilid ng palengke, palagi ninyong makikitang may dalawang bagay sa kanyang mesa, timbangan at isang maliit na thermos ng sabaw ng bangos. "Paminsan-minsan lang ako mag-ulam ng karne," anya. "Pero kapag bangos, hindi ako nagpapalampas." Mang Delfin ay 71 taong gulang, dating tindero ng isda. Sa edad niya, bihira siyang umuubo at sa kabila ng maalikabok na pwesto sa palengke, malakas pa rin ang kanyang boses. Masigla pa rin ang katawan. Ang sikreto, hindi vitamins, hindi gatas, kundi omega-3 mula sa bangos. Ang bangos ay kilalang isda sa Pilipinas, masarap, abot kaya at laging present sa mga lutuin ng mga nanay at lola natin. Pero hindi lang ito basta isda. Ito ay isa sa mga pinakamayamang source ng omega-3 fatty acids, isang uri ng healthy fat na kayang pahupain ang pamamaga sa katawan, lalo na sa baga. Kapag ang baga ay namamaga, ito ang dahilan ng madalas na pag-ubo, paghingal at hirap sa paghinga. Parang may laging bumabara, parang kulang ang hangin, lalo na sa mga seniors kung saan ang natural na kapasidad ng baga ay unti-unting bumababa. Kailangan ng pagkain na hindi lang masustansya kundi aktibong panlaban sa inflammation. At dito pumapasok ang bangos. Hindi ninyo kailangan ng mamahaling salmon para lang makakuha ng omega-3. Sa isang regular na serving na nilagang o inihaw na bangos, sapat na ang omega-3 dose para makatulong sa pagpababa ng inflammation sa respiratory tract, pagpapalakas ng daloy ng oxygen sa katawan, pagbawas ng tsansa ng ubo at sipon, at pagtaas ng energy at lakas ng hinga. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong kumakain ng omega-3 rich fish tulad ng bangos 2 hanggang 3 beses sa isang linggo ay mas mababa ang risk ng chronic lung diseases tulad na asthma, COPD at bronchitis. Pero paalala ni Mang Delfin, huwag puro prito. Sayang ang omega-3 kung nilunod ninyo sa mantika. Kung gusto ninyong sundan si Mang Delfin, subukan ninyong maghanda ng bangos na inihaw, nilaga o may sabaw, sinigang, paksiw. Masustansya na, makakatulong pa sa baga. Kamot, galing sa lupa, ginhawa sa paghinga. Si Aling Doray ay 75 anyos.
Tahimik lang siyang nakatira sa maliit na bahay sa dulo ng eskinita. Pero kilala siya ng buong barangay hindi dahil sa tsismis, kundi dahil sa amoy na nilagang kamote tuwing umaga. Mula Lunes hanggang Linggo, laging may mainit na singaw mula sa maliit niyang kalan. Paminsan rice, paminsan tinapay, pero palaging may kamote, sabi niya sabay abot ng isang piraso sa apo. Pero hindi lang ito dahil sa panlasa. Matagal nang napansin ni Aling Doray na tuwing may kamote siya sa agahan, mas magaan ang paghinga niya buong araw. Hindi siya madaling hingalin. Mas bihira siyang umubo at sa gabi, hindi siya nagigising sa gitna ng plema. Ano nga bang meron sa simpleng kamote? Ang kamote ay isa sa pinaka-underrated na gulay sa hapagkainan. Pero kung titingnan sa nutrition, punong-puno ito ng beta-carotene, isang antioxidant na nako-convert sa vitamin A sa loob ng katawan. At anong ginagawa ng vitamin A? Ito ang nagpapanatiling malusog sa mucous lining ng ating ilong, lalamunan at baga. Ito ang unang depensa ng katawan sa usok, alikabok, lamig, virus at bakterya. Kapag mahina ang lining na ito, madaling kapitan ng ubo, sipon at pangangati sa lalamunan. Pero kapag malakas ito, parang may protection ang katawan ninyo, parang may invisible na shield sa baga. Bukod pa rito, ang kamote ay may mataas na fiber content na tumutulong linisin ang tiyan. At ayon sa modernong siyensya, may direktang koneksyon ang bituka at baga. Kapag malinis ang tiyan, mas malakas ang resistensya. At kapag malakas ang resistensya, mas malusog ang baga. Sa madaling salita, malinis na tiyan, malakas na baga. Kaya pala si Aling Doray, kahit hindi uminom ng multivitamins ay bihirang dapuan ng ubo o sipon. Isang pirasong kamote lang sa umaga. May araw na hinahalo niya ito sa ginisang ampalaya. May araw naman na piniprito sa konting mantika parang fries. Pero paborito niya ang simpleng nilaga, mainit, malambot at parang yakap sa loob ng katawan. Kung inisip ninyong wala kayong hika o sakit sa baga, isipin ninyo ulit, mas mainam na pigilan bago lumala kaysa gamutin kapag huli na. At kung budget ang inisip ninyo, ang kamote ay isa sa pinakamura pero pinakamasustansyang pagkain para sa mga senior. Walang gimmick, walang side effect. Nanggaling lang sa lupa pero direktang tumutulong sa paghinga. Dark chocolate, matamis na ginhawa para sa inyong paghinga. Kapag sinabing pampalakas ng baga, siguradong huli sa isipan ang chocolate. Pero alam ninyo ba na ang dark chocolate o yung may mataas na cacao content ay may sangkap na pwedeng makatulong sa inyong paghinga? Ito ay dahil sa compound na tinatawag na theobromine. Ang theobromine ay isang natural na stimulant na may kakayahang magpaluwag ng bronchial tubes sa loob ng baga. Ibig sabihin, kapag medyo masikip ang dibdib ninyo o parang barado ang daanan ng hangin, ang tamang dami ng dark chocolate ay maaring makatulong para mag-relax ang inyong airways. Hindi lang yon. Ang theobromine ay may epekto ring pampakalma sa central nervous system.
Kaya habang pinapadali nito ang paghinga, nakakatulong din itong pababain ang stress levels na madalas nagpapalala ng ubo o hingal. Kapag stressed kayo at may muscle tension, mas mahirap huminga. Ang dark chocolate na may theobromine ay nakakatulong sa mas maluwag na pakiramdam. Pero hindi lahat ng chocolate ay pare-pareho. Hindi ito ang sweet chocolate bar na madalas ninyong makita sa tindahan. Ang kailangan ninyo ay dark chocolate na may at least 70% cacao content. Mas mataas ang cacao, mas mataas ang theobromine at mas kaunti ang asukal na siyempre mas maganda para sa kalusugan ninyo. Isang maliit na piraso sa isang araw, mga kasinglaki ng kalahating posporo ay sapat na. Hindi kailangan paramihan. Hindi ito dessert na pampataba. Ito ay functional food na kapag tama ang dami at uri ay may tunay na benepisyo. Ayon sa isang pag-aral mula sa Frontiers in Pharmacology, ang theobromine sa dark chocolate ay nakitaan ng potential na alternative support sa mild asthma at respiratory distress. Bagamat hindi ito gamot, isa itong simpleng dagdag sa diet na makatutulong bilang suporta sa inyong baga, lalo na kung senior na kayo. At bonus, kapag kumakain kayo ng chocolate, masaya kayo. At ayon sa siyensya, kapag masaya kayo, bumababa ang inflammation marker sa katawan. Ibig sabihin, kahit sa paraang hindi ninyo namamalayan, ang dark chocolate ay maaring magpabuti sa inyong overall respiratory health. Walong pagkain lang: malunggay, luya, papaya, sibuyas, bawang, bangus, kamote, dark chocolate. Hindi imported, hindi mahal, makikita ninyo lang sa palengke o sa kusina ninyo. Pero ang lakas nilang ibalik ang sigla sa paghinga ninyo. Hindi ninyo kailangang ubusin lahat ng vitamin sa botika. Hindi ninyo kailangang mag-invest sa mamahaling nebulizer o oxygen tank. Ang sagot ay nasa harap ninyo lang, sa simpleng pagkain galing sa sariling lupa. Sa gintong edad, hindi pa tapos ang laban. Isa itong simula ng mas matalinong pag-alaga sa sarili. Anong pagkain ang susubukan ninyo bukas? Anong bahagi ng respiratory system ninyo ang gusto ninyong palakasin? Ngayong natapos na natin ang walong pagkain na kayang palakasin, linisin at protektahan ang inyong baga, isang tanong ang nais naming iwan sa inyo: anong isa sa mga ito ang kaya ninyong simulan bukas? Hindi ninyo kailangang baguhin lahat. Hindi ninyo kailangang maging perpekto. Ang kailangan lang ay isang maliit na hakbang araw-araw. Dahil minsan, ang isang hiwa ng kamote, isang kutsara ng malunggay o isang tasa ng salabat ay sapat na para magsimulang bumuti ang inyong kalagayan. May natutunan kayo? Ibahagi ninyo sa kaibigan, kapamilya o kapitbahay ninyo. May sariling karanasan? Ikwento ninyo sa comments. Sa bawat kwento ninyo, may taong natututo. Sumama sa amin para sa susunod pang kaalaman. Maraming salamat at sana sa bawat kagat ninyo ng pagkain bukas, maalala ninyong kaya ninyo pang lumaban ng tahimik pero buo.